Mga calls, no hate kay Mayor Vico. Gusto ko lamang mag-comment dito sa sinabi niya. Sabi niya, they have to present evidence. Of course, and I think we really have to be careful because in our experience with them, these are people who are really capable of lying without batting an eyelash. Mayor, I hate to break it to you, but we are all capable of lying. Hindi lamang po ang mag-asawang Discaya, hindi lamang po ang mga contractors na involved sa flood control projects, hindi lang ako, hindi lang ikaw, lahat kayo dyan sa House of Representatives, lahat ng mga nasa Senate, lahat ng politiko, lahat ng mga nanonood ng videong ito, we are all capable of lying. Kung kailan natin gustong magsinungaling, magsisinungaling po talaga tayo. Now, why I am saying this, why am I saying this, I should say, is because yung tono ng pagsasalita kasi ni Mayor Vico here is papunta na sa pagdiin lamang sa mga Discaya. Merong bias instead of going in that direction kung saan alamin talaga natin kung sino yung mga politikong involved sa flood control projects. Hindi lamang po bias with the Discaya because I personally believe guilty po ang mag-asawang ito sa paggamit at sa pagkulimbat ng pera ng D P W H at mga proyekto ng gobyerno. Guilty po sila, dapat makulong po sila. Hindi po deserve nating mga mamamayang Pilipino na makita na yung tax na binabayad natin ay napupunta sa paglustay, sa lavish lifestyle, sa pambibili ng mga mamahaling sasakyan ng uh, iilan lamang ng mga contractor at iilan lamang ng mga tao sa Pilipinas. No? So deserve po nilang makulong, deserve nilang mahusgahan, but they also deserve due process. So what I'm trying to say is that hindi lamang po ang mga Discaya ang kailangan nating i- uh, idiin at i-press sa isyong ito. Kundi dapat ipagpatuloy natin yung nasimulan investigasyon ni Marcoleta, yung direksyon kung saan papunta na tayo para malaman natin ang mastermind. Pero mukhang uh, ang nangyayari dito ay nalilihis na naman yung kwento. Nalilihis na naman at naguguluhan na naman po tayo. Tayong lahat kung sino nga ba ang nagsasabi ng totoo. All of us are capable of lying. Mga kalls, Mayor Vico is actually one of the most promising leaders of this generation. That's why sana hindi siya maimpluwensyahan negatively ng mga taong nakapaligid sa kanya, lalong-lalo na ng mga politiko na nakapaligid sa kanya. I hope he will remain true to himself sa mga prinsipyo niya, sa mga pinaniniwalaan niya, ay manatili siyang ganon at hindi siya maging alipin at tuta ng iilang mga politiko na andyan nakaluklok sa pwesto. Calls, nabanggit din ni Mayor Vico sa kanyang speech, no? Don, dito sa hearing, sabi niya, Alam naman natin na lahat tayo dito, alam naman daw natin, yun yung sabi niya ha, na meron talaga mga congressman, na meron talaga mga senador, mga politiko na involved sa ghost projects at flood control projects. Yun ang punto ko, Coles. Alam nyo pala, bakit hindi nyo na lang din sabihin? So, meron ka ding alam. Lahat kayo dyang mga politiko, merong alam. Pero dinidiin lamang natin yung mga contractors. But, you know what? Hindi naman maire-release sa mga budgets na yan kung hindi yan dumaan sa budget management. Kung hindi yan dumaan sa presidente. Kung hindi yan dumaan sa Malacanang. Oo. So, alam niyo pong lahat, kami lamang po ang hindi nakakaalam, mga normal na mga mamamayang Pilipino. In other words, you are all liars. You are all capable of lying. So, wag po tayong magmalinis. At wag lang nating ipunta ang usapan sa mga Discaya kasi kayong lahat dyan ng mga politiko are guilty of that. You are all liars. Ah, Mayor Vico, magka-angle ba tayo? <laughs> Joke lang, bisyoso. Tara, Coles, kape.
Ang aking pag-igayat sa bawat isa, pati na rin sa mga mamamayang, uh, sa ordinaryong mamamayan, na mag-ingat po tayo sa mga naririnig po natin. Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na D P W H officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Magbabanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya.
So, um, kanina sinabi mo